Suwabing suwabe! Sino ba naman mga karepa ang magsasawa magbalik-balik dito sa Marilaque? So, view pa lang dito mga karepa, solid na. Solid pa yung kalsada dito mga karepa. Hoy, ninakaw. Ay, ninakaw mo na yan ha. <laughs> Lupit pa ng bangkingan dito mga karepa. Solid dito mga karepa ang bangkingan. Suwabe oh, putang ina. Sino magsasabi dito ang nakakasawa pumunta sa Marilaque? Ang kalsada pa lang mga karepa, mahaliw ka na eh. How much more doon pa kayo sa mga nagsasarg mga nagsasarguhan doon sa Manukan. <laughs> So mga karepa, nandito tayo ngayon sa may Antipolo pa ata to eh. Ang ganda naman talaga ng view dito. Oh, solid naman talaga. Ay kahit mga karepa nasa Cavite tayo, binabalik-balikan natin tong Marilaque. <laughs> Sarap humiga. Sino ba naman talaga ang di ang mauumay dito? Hmm. Binibidyoan ni ate oh. Te, nakakangawit yan te. Pagkakula, makagaguliti ka niyan sa ano. <laughs> Kaguliti. Ah, shit baby. Magkaguliti ka niyan sa kilikili. Oh. Dito tayo mga karepa dumadaan sa may Real Cave Resort na to kasi dito tayo sa may shortcutan papuntang Marilaque. Diyan. Pag galing natin doon sa may Antipolo, napasok na ako dyan ng Alfamart. Dire-diretso na yan mga karepa doon sa may Bukana. So ito kasi mga karepa, alanganin kasi dito ang kalsada yan, no? Kurbada na tapos intersection pa. Kaya lagi dito nagta-traffic. Kaya pag diniretso mo yan, Sierra yan doon sa bundok, ang layo. So ito naman shortcut doon sa may papunta Marilaque. Siguro mga fifteen kilometer lang layo. Yan na yan. So marami naman daanan dyan mga karepa papuntang Marilaque, mga shortcutan. So mas ito yung alam ko tapos galamay ko na. Sheesh! Shit baby! Uy mga repa, nandito na tayo sa Marilaque. Dahil linggo ngayon mga repa.
Ayan, poging-pogi. Oh. Ah, kilala sa atin mga repa. Sino kaya yun? Tinatawag tayo. Ibig sabihin ng mga repa, mabibigyan natin siya ng ano, ng kit. Iisa lang pati mga repa ang dala natin. Hindi naman tayo napitikan. Ang dami natin pitik dito mga repa. Di ko naman nakikita kung kani-kanino. Ang mga nakaraan linggo, namin pitik natin dito. Tatakpan pa tayo ng van. Ayun o, inantay tayo mga repa. Eh, no kaya to? Eh, no kaya to? Arepa, may bibigay tayo sa kanya. Nakilala tayo. Kanina ka pa dyan?
Doon sa baba. Ah,
Anong oras mo kinantay dyan?
ten thirty.
ten thirty. Dali na antay mo ako. May regalo ko sa'yo.
Sana all.
Kilala mo na ako boy eh.
A few moments later.
Big C. Mga repa sa Big C. Dati dami naglalaro dito mga repa. Pabangking-bangking. So pinagbawal. Kasi may mga nagsasarguhan dyan eh. So dito mga repa, Devil's Corner to. So dami nagbabangking dyan. Mga photography dyan, nandyan oh. Ah, ganyan. So maaga pa mga repa, kaya wala pang mga naglalaro, wala pang mga player dyan. Hindi naman totally pustahan, parang ano lang. Mga nagpapasiklaban, mga nagpapalupitan. Solid. Sheesh. Ah. Masargo tayo dito. Ano po na tayo maganda-ganda. Ano? Oo, oo, oo. Oo. <laughs> Ah. Babae, oh.
<laughs> Are, pa dito tayo. Yeah. Tatakbo tayo. Magpapa-video tayo kay Brian. Sheesh. Ay, wala na.
Buti ka naihiga mo yung gulong mo. Putang. Sa akin, di pa rin.
Pag yung nararamdaman ko na malapit na simento, inangat ko na tuhod ko. <laughs>
Ah, tumba't eh. Tataka ako puta, ba't yung gulong mo, hindi dumidiretsong gumanyan kasi nakaganyan ka na.
Ah, nakahiga. <laughs>
Pag sumagat talaga.